Higa-higa time.
Higa-higa time. Hindi naman humihiga.
Later, later. Higa-higa time.
Tulog-tulog naman.
Tulog-tulog time.
Gusto ng pangabot. Katihin mo nga ako.
Katihin?
Oo, nangangati ako sa likod.
<laughs> Katihin ko daw siya.
Dali na. Sa loob. Diyan, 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 diyan. Wait lang.
<laughs> Kati-kati pa, anak teteng.
Ito, oh, pasok mo dito.
Ano, dahil mahaba'y kuko ko.
Yaman nga kay mami. Mahaba. Dito mo.
Oh.
Dito. Diyan.
Urong ka doon, urong. Oh.
Di pa! Di pa!
Maano yung kamay ko eh.
Maano? Di pa?
<laughs> Itaas mo. Maano yung kamay ko eh. Oh, tama na. Nangawit ang kamay ko. Sumakit ang kamay ko. Anong gusto mong itanong?
Anong pangalan niyan?
Teddy bear.
Teddy bear.
Anong teddy bear?
Teddy bear. Malat lang ako. Kaya ganito ako magsalita.
Na?
Malat lang ako. Kaya ganito ako magsalita. Ay.
Itim na kilikili. Ay, matin mo ba?
Puro kamot, kamot.
Taas mo pa. Pababa na. Magba-vlog ka? Ano ba? Si Lolong.
Ah, tama na.
Ikaw na nga.
Pakamot.
Tapos si number 3 parang si Miss Shasha. Si 2 parang iba eh. Nag-ano siya eh, nag-sing siya eh.
Pakamot ang bata.
Parang medyo
Okay, bye-bye na, guys.
Si number 2.
Bye-bye. Bye-bye.